Sige, ang balita ni Army ay tungkol sa 500 bag ng semento ang hiniling ng punong bayan ng Guimba para sa bawat barangay sa tanggapan ng acting governor ng pamahalaang lalawigan. Ibalita mo yan, Army.
Yes, magandang hapon sa lahat ng ating tagapakinig at sa inyo dyan sa studio at syempre sa lahat ng nanonood sa ating live streaming sa ating Facebook at YouTube channel. Lumapit si Municipal Mayor Jesulito Galapon sa tanggapan ni Nueva Ecija Acting Governor Doc Anthony Umali upang humingi ng tulong sa pagsasaayos ng mga kalsada at daluyan ng tubig sa mga barangay sa Guimba. 500 bags ng semento para sa bawat barangay ang hiniling nito bilang suporta para mapaayos ang mga daan sa mga komunidad at mga farm to market roads. Sa liham, nakasaad na dumaranas ang marami sa kababayan natin ng hirap dulot ng malakas na ulan at pagbaha, lalo na sa kasalukuyang La Niña. Mga magsasaka, mag-aaral at iba pang mamamayan na nangangailangan ng maayos na daan, lalo na ang mga lugar na hindi pa sementado ang mga kalsada. Ayon naman kay Mayor Galapon, ito ang isang paraan niya upang matugunan ang hiling ng mga barangay sa pagpapasimento ng daang nasasakupan ng mga ito matapos maglabas ng desisyon ang Sangguniang Bayan na hindi muna isama sa approval ng supplemental budget ang pondo para sa access road concreting sa unang pitong barangay na nauna nitong hiniling. Humiling din si Mayor Galapon na mabiyayaan ang Guimba ng ayudang bigas mula sa Rice Distribution Program bilang kagyat na tulong sa mga kababayan natin sa panahong ito na mahina ang kita habang patuloy ang pagtaas ng bilihin, lalo na sa mga magsasakang nasiraan ng pananim na palay at gulay na dulot ng mga dumaang bagyo at mga manggagawang bukid din na mas lalong naapektuhan ng hanap buhay dahil sa mga sakunang ito. Dagdag dito, humiling din ng suporta ang punong bayan na mula sa tanggapan ni Acting Governor Doc Anthony Umali na makapagbigay ito ng barangay service sa mga barangay upang magamit sa transportasyon at iba pang opisyal na transaksyon ng mga ito. Gayun din ng mga upuan, lamesa at tent upang magamit naman sa mga aktibidad at pagtitipon. May maikli tayong panayam kaugnay ng mga liham na ito, no? Dalawa kasi yung pinakita niya sa atin na liham dun kay Mayor Galapon.
Sige.
Pwede natin play?
So, ibig sabihin ay, ang tanong ko lang dyan eh, dun sa mga liham na pinadala niya sa opisina ng gobernador, ay bukod sa nireceive, ay meron bang initial, kahit man lang initial na commitment?
Nung tinanong natin si Mayor kanina, ang nabanggit niya ay hindi niya inabutan si Acting Governor Doc Anthony Umali. At ang nag-receive ay ang opisina ng Municipal Administrator. So, aantayin na lang daw muna.
Provincial Administrator.
Provincial. Ay, sorry, provincial. <laughs> Oo. Provincial Administrator, yung opisina kasi mukhang wala din si admin dun eh.
Oh, si Provincial Administrator Abesamis, mukhang si Abesamis yung nandun sa litrato.
So sabi niya, Abesamis, oo. Ay, hindi yata siya yun. Iba yata.
Ay, iba ba? O, sige.
O, opisina lang.
Okay.
Oo.
Oo.
Sa tanggapan lang. Tapos, yun nga, sabi niya na mag-aantay na lang muna ng response. Pero ni-receive naman yung sulat. Magpa-follow up na lang din daw. Kasi wala pa rin namang schedule ng rice, yung sa rice distribution, wala pa naman daw schedule. Pero ang hiniling niya kasi, bawat pamilya ay mabigyan, hindi lang bawat household.
Sige. Eto na. Pakinggan natin yung at panoorin yung statement o pahayag ni Doc Lito Galapon.
Actually, dumami yung nakawan sa loob ng palengke.
Ay, ba't iba?
Maraming mga blatter na na ginagawa at nagre-report sa
Parang naulit. Ah, hindi yan.
Yung unang
<coughs>
yung sulat ko, request yun sa ating acting governor Doc Anthony Umali, na kung saan humiling tayo ng chairs and tables plus tent ng bawat barangay dito sa bayan ng Guimba. Kasi humiling din tayo sa kanya ng magkaroon ng service ang bawat barangay ng bayan ng Guimba. Saka yung isa pa ay yung ating rice distribution na sana per family ang pagbibigay na ng rice distribution kasi pag per bubong, meron kasi yung pamilya sa isang bubong ay minsan dalawa, tatlo, eh hindi nababahaginan yung ibang pamilya. Kaya hiniling natin sa kanya na sana per family ang pagbibigay ng rice sa bawat mamamayan din sa bayan ng Guimba.
Wala pa po bang schedule yung rice distribution?
Wala pa naman silang ni-schedule yung rice distribution, pero tiyak naman yan magbibigay ang ating mahal na Governor Umali. Kaya lang siyempre ang nais natin sana per family na.
So, bali hihintayin pa din po natin yung actual na schedule para sa Guimba.
Yes, hintayin natin yung sagot nila sa ating request at kung kailan ang actual na distribution. Meron din tayo Nag-request din tayo ng limang bag na 500 na bag ng semento sa bawat barangay para sa ganun matugunan yung pangangailangan ng bawat barangay sa kanilang karagdagang project na Farm to Market Road. Yung sulat ko, request yun sa ating acting Governor Doc Anthony Umali na kung saan humiling tayo ng chairs and tables plus tent ng bawat barangay dito sa bayan ng Guimba. Kasi humiling din tayo sa kanya sa ng
Oh, naulit. Sige, maraming salamat, Army. Talagang tuloy-tuloy yung ginagawang effort na no, ni Mayor Doc Lito Galapon para sa kanyang mga constituents.
Okay. Maraming salamat din at magandang hapon.
Radyo Natin.